Yan, kay Ma'am Bells Basalo, thank you po sa three thousand pesos. Dahil ito po ay napakalaking bagay, napakalaking tulong ito para pandagdag namin sa mga games namin. Pwede sa kids, sa nanay, tsaka sa tatay. Pwede rin nating ibili ito ng... Hi guys! Yan, kakatapos lang po namin nagpalaro sa mga tatay, sa nanay, tapos sa mga kids. So yan, ginabi na tayo kasi marami tayong katatawanan na ginawa sa mga video natin. Abangan nyo po yan sa The Explorer Family. Tapos, ngayon, ito yung time na parang ginawa na rin namin kasi uh, gusto kong mag-thank you kay Ma'am Bells Basalo. Siya po ay isang uh, O F W na nagbigay po siya ng three thousand pesos para sa pandagdag sa palaro namin. Yan. Yan, ito po. Tapos, hindi lang po kay Ma'am Bells. Uh, Siyempre, nagti-thank you po ako kay Auntie. Yan, sa mga ano namin, sa mga sponsors namin na talagang halos uh, buwan-buwan or linggo-linggo nag-ano si Auntie sa amin, nag-update tsaka nagpapadala. Tapos yun nga, may mga nagpagawa ng kusina si Kukong, ganon. Para ano yon, yun kay uh, sponsor yun ni Auntie. Tsaka uh, marami pa kaming good news ni Auntie para sa inyong lahat dito. Abangan nyo na lang yan. Uh, dahil sa paglalaro natin, syempre sa ginawa naming effort, si Auntie natuwa siya. Kaya may marami, marami pa siyang pa-surprise sa atin. Uh, hindi lang yan kay Auntie, yung ano pa, yung isang sponsor namin sa California, yung uh, retired U S Army. Yan, thank you din sa inyo, ma'am. Tapos, uh, hindi, uh, sinama ko na rin dito yung may nagbigay ng three hundred pesos para kay Kukoy, baon niya sa school. Ito ang nagbigay sa kanya ay from Hong Kong. Ayaw niya sabihin yung kanyang pangalan. Saan si Kukoy? Okay, ito si Kukoy. Ah, si Kukoy. Sabi mo, Koy, three hundred pesos. Nagbigay sa iyo yung followers natin sa Hong Kong.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo ngayon. Malaking tulong na po ito pambaon ko sa school. Sana po mag-ingat ka dyan lagi. At sana po palagi kayong healthy.
Okay. Okay, thank you, ma'am. Yan, kay Ma'am Bells Basalo, thank you po sa three thousand pesos. Dahil ito po ay napakalaking bagay, napakalaking tulong ito para pandagdag namin sa mga games namin. Pwede sa kids, sa nanay, tsaka sa tatay. Pwede rin nating ibili ito ng bigas. Tapos, syempre kay Auntie at saka sa lahat ng mga followers namin, thank you, thank you dahil sa inyo ay nandito pa rin kami na, na nagpapatuloy kahit na sabihin natin napapagod kami, wala, wala yon para sa amin dahil uh, para sa amin yung kasiyahan namin ay kasiyahan nyo na rin. Kung napapatawa namin kayo, yun yung isa sa mga pinaka-goal namin dito. Thank you, thank you, and bye-bye! Woo!